Ito yung karugtong niya, galing yan doon.
Ilaya. Di pa dito, ang linaw ng tubig. Sa Maynila, grabe.
Hindi mapapakinabangan.
Ha?
Hindi mapakinabangan.
Wala. Mga tubig, mga, wala na, puro polluted eh.
Ginagawa ng basura. Pero kung yan po hindi tinayon din ng mga ganyang cottage, ay marami rin po yan.
Marumi din ano. Kasi hindi naalagaan ano.
Hmm, i- i- kasi kung pwesto dyan, eh, iiwan, iiwanan lang nila yung mga kalat-kalat diyan.
Oo. Papabayaan lang din kasi pag wala naman kasi mga cottage yan.
Hmm. Kung walang cottage yan,
Papabayaan lang yan.
kinab- yung isang araw na mapwestuhan lang yung ilog na eh, di kinabukasan, daming kalat na.
Mag ano lang, pa, parang eh, papabayaan lang din. Oh. Siyempre, di na mapagkakitaan, di ba? Kaya yan, na pinap- napagkakakitaan siya, obliga kayo maglilinis.
Hmm. Ang minsan nga po yung ibang mga napwesto diyan ay nagagalit pa, hahanapan pa ng permit yung naggawa ng mesa.
No?
Ay, yun naman ay pag, pagka-summer lang naman mapapakinabangan yung ilog.
At kailangan pang permit. Pero yung barangay, wala namang problema.
Wala, wala ano sa barangay. Kasi intindi nila na nakakatulong pa sa kanila eh.
Basta importante, nililinisan lang yung ano, no?
Kasi kung yan po ay walang cottage, at yan ay basta lang ordinary yung ilog lang lahat yan, walang naggagawa.
Wala yan, daming basura yan dyan. Saka hindi nalilinisan.
Ay di ang ma ang maobliga maglinis dyan, o di barangay.
Walang mag-obliga maglinis kasi, ano? Oo.
Kawawa naman ang barangay eh, kakaunti lang din naman sinasahod.
Oo.
Kaya di na rin po pinapakalaman ng barangay yan.
Kanya-kanya lang tayo ng ano dyan, cottage kung sinong may gusto, ano? Mga taga rito lang. Dapat din kasi yung mga naliligo, nagkukusa na lang sila, di ba? Baga ano, wag sila mag-iiwan ng mga plastic-plastic na ano, na pwedeng mag ano ng dumi dyan.
Ayan, pagkalasing na, yung mga bote, itatayo sa, itatayo sa gitna, tapos babatuhin.
Iniwan. Nako.
Ginagawa asintahan.
Dapat yung ano dyan, wala rin kasi nagbabantay eh, na. Parang baga malaya sila kung anong ginagawa nila, no? May kung may nagbabantay yan, may nagsisita sa kanila na bawal ganito. Bawal ang kalat. Maobliga mga yan eh. Ayan, wala kasi parang kung anong gusto nila, mag-iwan sila ng kalat yan, okay lang eh.
Tapon lang sila, tapon lang, tapon lang sila niyan.
Oo.
Walang pakialam sa kalat.
Ayaw na kasi malinaw ang tubig oh.